Isang nakakalungkot na balita, pumanaw na nga ang nag-iisang multi-awarded ng pelikulang Pilipino na si Jaclyn Jose. Well, isa siya sa pinakamagaling na artistang napapanood ko ng mga panahon ako'y bata pa. Sino ba namang Pinoy ang hindi makikilala ang nag-iisang Jaclyn Jose, di ba? Nakakalungkot lang dahil sa edad na fifty-nine natapos agad ang buhay niya, di ba? Ang masakit pa rito guys, nakasurvive siya sa Batang Quiapo. Well, hindi naman talaga ako nanonood ng Batang Quiapo eh. Medyo nung tumagal ng tumagal, parang nakukornihan na akong panoorin to. Pero syempre, nalaman ko na si Jaclyn Jose na lumabas din daw doon. Sa napapanood ko doon, nakasurvive siya doon sa Batang Quiapo. At ang buong akala ko din, namatay siya. At ang buong akala ko din, namatay lang siya sa Batang Quiapo. Pero nung lumabas siya sa newsfeed ko guys, nag-research ako. Totoo pala, namatay siya in real life. No? Nakakalungkot lang no, biruin mo, nakasurvive siya sa Batang Quiapo. Pero in real life, namatay siya. No? Sino ba naman ang hindi makakalimot sa kanya, no? Napakagaling niyang artista. Grabe, pag umarte sa puso talaga. Well, kung kilala mo siya, o followers ka niya, o tagahanga ka niya, alam ko, isa ka rin sa nalulungkot sa pagkawala niya at biglaang pagpanaw. Well, sa pagpasok niya sa Batang Quiapo guys, sobrang laki ng ambag niya at pagtaas ng ratings ni, ni Direk Coco Martin, di ba? Ang laki ng ambag niya ron kung tutuusin. Pero dahil nga sa biglaang pagpanaw niya, marami mga artista ang nagluluksa ngayon sa pelikulang Pilipino. Sino ba naman ang hindi hahanga sa paghusay niya sa pag-arte guys, di ba? Ako, personally, hindi ko naman siya ganun ka-idol. Pero matagal ko siya napapanood. Mula nung bata pa ako, napapanood ko na siya. Grabe siya umarte, sobrang galing niya. Talagang pag binigay sa kanya yung role, talagang gagampanan niya ng maayos. Nang napanood ko siya sa Batang Quiapo, first time ko lang siya mapanood isang beses. Parang wala naman siyang sakit, parang ano lang, chill-chill lang. Yung tipong nagagampanan niya ng maayos yung trabaho niya, sobrang galing niya, walang kupas yung pag-arte niya, grabe, sa puso talaga. Yung tipong kala mo walang ano yung isang tao, pero doon mo rin para, doon mo rin pala malalaman na may sakit pala din, no? Ang buhay nga naman ng isang tao guys, parang isang hangin lang, no? Akalain mo Hindi po, wala namang sakit, wala namang karamdaman. Tapos malalaman at malalaman mo na lang, magugulat ka na lang, wala na pala, no? Isa to sa aral na dapat nating matutunan guys. Lalo ngayong Holy Week, huwag nating kalimutan na tumawag sa taas kahit na anong mangyari. Kahit gaano ka man kayaman, kahit gaano ka man kataas, marami ka man pera, lahat yan galing sa taas, sa Diyos siyempre. Pero sa nag-iisang Jaclyn Jose, hindi man ako tagahanga mo, nakakalungkot lang para sa isang nanay na mawala ng isang biglaan lang, di ba? Kahit gaano man karami ang pera mo, hindi mo talaga madadala yan sa kabilang buhay. No, syempre sa nag-iisang Jaclyn Jose, nakakalungkot lang yung pagpanaw niya, biglaan. Ang buong akala ko sa Batang Quiapo lang, ang buong akala ko sa pelikula lang, pero ganun talaga ang buhay guys. Kailangan natin tanggapin sa mga tagahanga ni Jaclyn Jose, mawala man siya sa mundong to, pero yung mga alaala niya at naiambag niya sa industriya ng pelikulang Pilipino, isang napakalaking bagay na nun. No? Salute tayo sa mga artista. Ang pinakamahirap na role at gampanan ng pagiging artista sa lahat guys, alam niyo kung ano? Siyempre yung pagiging isang ina. Mahirap gampanan ng pagiging isang ina, tandaan niyo yan. Pero sa may, alam ko may pamilya na siya, may mga anak na siya, may mga anak na siya, no? Siguro kahit din sila nabigla, di ba? Ang akala natin sa Batang Quiapo lang, di ba? Pero yun pala sa real life pala, no? Rest in peace sa nag-iisang Jaclyn Jose. Para sa lahat ng mga tagahanga niya, huwag natin siyang kalimutan guys. Saludo tayo sa kanya sana. Bigyan siya ng parangal ni Direk Coco Martin at pagpupugay. Di ba? Malaking ambag siya sa industriya ng pelikulang Pilipino. Mabuhay kayo lahat. Sana huwag kayong mapagod gumawa ng content o pelikula para makapagpasaya lang sa mga Pilipino. Yun lang.